Hello guys! Kain po tayo. Meron ako ditong tortang pako saka fish da. Yung fish ko may bawas na kasi binigay ko sa anak ko. Hindi na ako masyado makapag-rest back, guys. Medyo busy. <laughs> Ngayon ito siya. Pero kung may toyo kayo, kayo talaga may toyo. <laughs> Pwede naman toyo lang na may kalamansi. Kaya lang ako madalian talagang kain. Kain militar. Then, masarap sa torta ang may ketchup. Sabay na tayo kumain.
Galing province.
Yung pako namin galing pang probinsya. Luto na namin kasi baka masira. Sayang naman. Masarap din tong gataan. Pero mas gusto ko dito torta. Masarap din tong i-salad. Ayan. Yummy. Cheers! Ayan, parang kain militar. Kasi busy sa bahay, naghahakot na kami. It's lipat-lipat time. <laughs> So, parang lahat kailangan madalian. Ayan. Dalawa lang dito kami ng kapatid ko magkasabay. Kasi wala siyang pasok. Wala siyang pasok, absent siya. <laughs> Yummy. Masarap sa isda yung kanyang tiyan kasi medyo malambot. Pero yung iba ayaw nila ng tiyan. Pero ako gusto ko tiyan sa mata. Malinamnam. Then, yun na. May toyo ko dito na seasoning. <laughs> Katamad na kasi ako maglagay sa maliit na lalagyan eh. Dagdag hugasin. Yummy. Sana ako mabilaukan eh.
Pag wala dito asawa ko, ganito kumain. Pero pag andito siya, konti-konti lang. May kutsara yung isa, yung isa kamay. Yan. Pero pag ako lang mag-isa, kaming dalawa, syempre, Pinoy. Kakamay tayo, di ba? Sarap kaya kumain na nakakamay. Tapos ito pa ulam mo, naku po. Huwag na mag-arte-arte pa. Ako nga kumakain ng ano, nasa dahon lang. Mas maganda. Tapos tapon mo na lang, di ba? Wala pang hugasan. Kasave ka pa ng oras. Yummy. Naman guys, thank you for watching. Have a great day. Bye! <laughs>